Mula sa bansang Japan pero patok din sa panlasa ng maraming Juan ang sabaw na may pangunahing sangkap na noodles. Ang masarap na ramen!
Sa Japanese restaurant na ito sa lungsod ng Makati, bestseller nila ang iba't ibang klase ng ramen na ang sabaw mula sa tinatawag nilang ukuke.
Ang ibig sabihin ng ukuke ay black chicken. Ah, masarap ang aming ramen dahil sa black chicken na twelve hours namin siyang pinapakuluan para nuot ang lasa. Kaya ganun siya katagal pakuluan.
Hindi lang pakpak ang itim sa black chicken, kundi maging ang balat, karne at buto nito. Itinuturing itong superfood dahil punong-puno ito ng antioxidants na nakakatulong panlaban sa sakit gaya ng karaniwang ubo at sipon. Ngayong tag-ulan, ginagamit ang black chicken dahil mas matinding linamnam ang hatid nito. Mabusisi ang preparasyon nila sa kanilang ramen na nagkakahalaga ng three hundred twenty pesos kada order.
At para tiyak na authentic daw ang lasa nito, ang mismong chef sa restaurant, isang Hapon, si Hiroyuki Tamura. Ang pinaka-espesyal daw niyang inihahain sa mga kumakain dito, ang ramen na kung tawagin, tantanmen. Nilalagyan nila ito ng mani at cooking sake na isang tradisyonal na alak ng mga Hapon. Dagdag anghang din ang inihahalo nilang chili paste at chili powder. Tamang-tamang pangpainit ng katawan, pangontra sa malamig na panahon. Ang kanilang tantamen ramen, four hundred twenty pesos ang kada order.
Spicy siya up to the point na hindi naman ganun kaanghangan. Tapos nag-blend yung peanut na nilagay nila. Tapos yung lasa niya medyo mamiti rin siya.
Bagaman ang pagkaing ramen galing sa bansang Japan, ayon sa anthropologist sa si Neil Lacson, ang pagkahumaling nating mga Pinoy sa mga pagkaing may noodles, impluwensya pala sa atin ng mga Chino.
Uh, itong form natin ng survival at form natin ng evolution as a, a culture, or ang cultural trait natin bilang mga Pilipino ay mahilig tayo manghiram at gawing ating ang isang uh, bagay na mula sa ibang kultura. So ginagawa na natin to before pa dumating ang mga Kastila with uh, dishes tulad ng pansit.
Katunayan, impluwensya rin ng mga Chino ang pagkakaroon ng ramen ng mga Hapon. Ang mga mangangalakal na Chino ang nagdala ng konsepto ng noodles sa ating mga Pilipino at sa mga Hapon. Noon nga raw, inilalako lang ang mga noodle soup sa Binondo sa Maynila sa paraan kung paano itinitinda ang taho sa ngayon. Hanggang sa inihain na rin daw ito sa mga kainan sa loob at labas ng Binondo.
At para makahigop ng authentic na noodle soup ng mga Chino, hindi mo na raw kailangan pang pumunta ng China dahil matitikman yan dito lang sa isang restaurant sa Makati.
Ni hao, this is our special wanton noodle soup.
Kung bakit daw ito naging espesyal, ang ilang kasi sa mga sangkap nito, inaangkat pa nila mismo mula sa Hong Kong. Kaya talagang authentic daw ang lasa, gaya ng kanilang chicken powder at shrimp egg powder na siyang ginagamit nilang pampalasa. Ang kanilang wonton o dumpling naman, sila raw mismo ang gumagawa para masigurado ang lasa. Mayroon itong sangkap na hipon, shiitake mushroom at karne ng baboy. Kapag nahiwa na, titimplahan ito ng mga pampalasa. Lalagyan ito ng itlog, saka ipapalaman sa wonton wrapper. Pakukuluan ang mga ito at kapag lumutang na sa mainit na tubig, ibig sabihin, luto na ang dumpling. Ang kapartner nitong fresh noodles, inaangkat naman mula pa sa Hong Kong.
Refreshing yung taste niya. Hindi po siya fried kasi yung regular canton, yung mga ginagamit sa panton gisado, ang mga pansit, piniprito muna yung noodles eh, bago siya gagawing, bago siya sasahugan. Ito, fresh noodles galing sa pag-manufacture, fresh po siya.
Ang pinakahuling wonton at noodles, ihahalo na sa pork at chicken stock o yung tubig kung saan pinakuluan ang laman ng baboy at manok sa loob ng tatlo hanggang apat na oras. Sa halagang one hundred eighty pesos lang kada order, mapapainit na ng kanilang wanton noodle soup ang tiyan ni Juan ngayong tag-ulan.
Pero tayong mga Pinoy may sariling bersyon ng wanton noodle soup. Nagmula raw ito sa distrito ng Molo sa lungsod ng Iloilo. Kaya nga ang nakasanayan nating itawag dito, Pansit Molo. Molo wrapper ang ginagamit na pambalot sa meatballs na siyang pangunahing sangkap ng Pansit Molo. Karaniwang mas makapal ang molo wrapper kaysa sa wanton wrapper.
At para gawing mas espesyal ang putaheng ito, imbis na karne ng karaniwang baboy, baboy ramo ang gagamitin ng mabangis pagdating sa lutuan na si Chef Fernando.
Kasi mas healthy siya at mas malasa.
Ang paggamit ng karne ng baboy ramo sa pagluluto, sumasalamin daw sa nakagawian nating mga ninuno na kung ano ang mayroon sa paligid, nagagamit nila partikular na sa pagluluto ng mga pagkaing may sabaw.
Bilang mga Pilipino, ang kultura natin talaga dati, lalo na sa mga probinsya, makikita natin, kahit ngayon sa, sa norte, ang mga bahay, ang mga kubo, makikita natin na meron silang alagang baboy. Malalaman natin, maobserbahan natin na ang kinakain nila talaga yung native na baboy ramo or yung native na black pig. Kaya part ng kultura natin talaga yung nag-aalaga.
Ang executive chef naman na si Tanya, isang putaheng Ilonggo rin ang ile-level up. Ang pinakuluang karne at lamang loob ng baboy na sinahugan din ng mga gulay, dinurog na chicharon at Mickey noodles, ang batchoy. Pero sa bersyon ni Chef Tanya, hindi lang karaniwang tubig ang magsisilbing sabaw, kundi katas ng buko, kaya pihadong mas malasa. Unang inihanda ni Chef Tanya ang sabaw at sa kanya pinaghalo-halo ang mga sangkap, pati na ang Mickey noodles. Bukod sa sabaw ng buko, nilagyan din ito ni Chef Tanya ng piniritong laman ng buko para sa kakaibang batchoy experience.
Ito na ang mainit-init na buko batchoy.
Alin kaya ang mas patok sa panlasa ng mga tagatikim? Ang nagustuhan ng ating mga panelista ang wanton noodle soup.
Masarap nga. Meaty siya, pero spices.
Tamang-tama lang pagkaalat.
Mm.
Tapos yun nga, may pagka, sa wonton. Talagang typical na Chinese wonton noodles.
Mm.